Happy birthday, Silver Voice. Maraming salamat sa loyalty at maraming salamat sa lahat ng support mo sa Battle of the YouTubers. Wish you all the best. Good luck sa dalawa mong utol sa upcoming nilang match. One love. Good fucking vibes.
Lo. Oh. Oh, ba't nagsiselos ka? Ikaw naman. Normal na lang yan. Siyempre, ganun na kami ni Boss MG. Oh. Oh, ba't mo tinatanong sarili mo ngayon? Oh. Ano, paano ganun? Hala, kaya pala ngayon, hindi na kami, nagmakaawa na lang kami kay Boss MG. Ngayon, nagmamakaawa ka na. Makasali ka lang dito sa suntukan ng mga sikat. <laughs> Wala na eh. Oh, tahimik lang ako nagba-vlog, tulog na yung mga tao dito. Pinadala na ako ni Boss MG ng video greeting sa birthday natin. Ay, nagagalit na, may ano, may naiinggit na naman dyan. <laughs> May naiinggit na naman dyan. Hala, kaya pala tablado na kami, talagang tropa na sila ni SB. Di ba? Ganun kasi yun. Kasi, di ba, nung medyo okay-okay pa kayo, yung yayabang kasi ninyo, di ba? Inaaway nyo lahat. Oo. Si Billy, no? Si Billy Jack. Inaway niya si Boss MG tsaka BOTY. O, tapos kayo, inaway nyo din si Boss MG. Tinira nyo din ang BOTY. Tapos ngayon, lalapit-lapit kayo. Gusto nyo nagmamakaawa kayo para isali kayo. Bakit? Kasi hindi nakakasama sa gathering ng mga sikat, no? Ay, kilala pa naman kita, di ba? Fame whore ka eh. O gusto mo talaga, di ba, gusto mong maging sikat din eh. Kaya ka nagpapanggap nga na si Otol eh. Di ba? Sorry guys, mahina ang boses ko kasi tulog na sila. <laughs> Di ba? Hala, selos na naman dyan. <laughs> May mag-iiyakan na naman dyan. <laughs> Pikon na pikon na yan. <laughs> Di ba? Anong balita? Ba't ganun na para? Di ba? Ba't ngayon gusto nyo sumali pero hindi na. Wala na. Tablado na. Kasi you burned bridges, nagpakilala kayo kagad. Di ba? Akala nyo kasi kung sino kayo ngayon, tablado na kayo. Tsaka ba't kayo, di ba, nilalait nyo BOTY nung nakaraan? Ba't kayo sasali ngayon?
Ibig sabihin, hindi kayo kumita? <laughs> Bakit? Ba't atat kayo sa BOTY ngayon? Ibig sabihin, hindi kayo kumita, no? <laughs> Bakit nakasagap kami ng ano ni Kila Boy Ungas na pinipigilan niyo daw sila? Ah, number one, inggit. Number two, gusto makipapel, ano? Ah, nakikisali na lang kayo. Ay, men, nakakatawa na lang kayo, men. Nakakatawa kayo. Well, anyway, yun na lang kasi madaling araw, nakakauwi ko lang. So, Boss MG, thank you ah. Thank you, Boss MG. Chat tayo. Thank you, Boss MG. Yan. So, yun lang mga idol. Good night.